Jericho Rosales, sinurpresa ng kanyang mga kaibigan sa kanyang kaarawan. Halatang nagulat ito at hindi inakalang may pa-surprise naman ni Jericho Rosales. Sinelebrate din ang kanyang birthday, this time kasama na si Janine Gutierrez at magkahawak kamay pa silang dumating. Napasayaw na lang ang dalawa dahil biglang sinalubong sila ng mga kaibigan ni Jericho ng kanta.
Di ba pinapakita sa liwat sa iyong salita? Kaya ayoko.
Habang nagwi-wish si Jericho, nasa harapan naman niya si Janine Gutierrez na nakikanta din ng happy birthday.
Happy
Tuksuhan naman ang lahat pagkatapos magbigay ng speech si Jericho at nagpapasalamat sa lahat ng dumalo sa kanyang party, sabay turo kay Janine.
And you know that you guys are the closest to our hearts. We love you. Thank you so much.
Nagbigay ng awitin si Janine, kinanta nito ang Stupid Love na sinabayan ng marami at lalong makikita ang saya sa mukha ni Jericho na nakikanta rin. Umamin ang dalawa na nagde-date sila pero di pa inamin ang tunay na estado ng kanilang relasyon, pero sa mga video at larawan makikitang super sweet na sila sa isa't isa.
And even when you're next to me, I feel like you were gone.